Dalawampung halamang gamot o lunas at home remedies sa mamaso. Sa mundong kinalakhan natin, malimit tayong nangangarap sa iba't ibang uri ng mga sakit. Isa sa mga karaniwang problema ay ang mamaso, isang kondisyon kung saan namumula, namamaga at masakit ang isang bahagi ng balat dulot ng impeksyon. Bagamat may mga gamot na inilalabas ng mga doktor, marami sa atin ang naghahanap ng mga natural na paraan para mapagaling ang mamaso. Tatalakayin natin ang iba't ibang halamang gamot at home remedies na maaaring makabawas sa sakit at kati ng mamaso. Pang-una, sambong. Ang sambong ay kilala sa mga halamang gamot na matagal nang kilala sa Pilipinas dahil sa kanyang mga natatanging gamit sa kalusugan. Isa sa mga benepisyong taglay ng sambong ay ang kakayahang labanan ng impeksyon at pamamaga. Ang dahon ng sambong ay maaaring ipakulo at ang katas nito ay ginagamit bilang pampaligo o pampaligo sa apektadong bahagi ng katawan. Pangalawa, lagundi. Ang lagundi ay isa pang kilalang halamang gamot na may malalim na kasaysayan sa tradisyonal na gamutan. Ito ay mayroong anti-inflammatory at analgesic na mga properties na makakatulong sa pagpapabawas ng sakit at pamamaga dulot ng mamaso. Ang pag-inom ng tsaa mula sa mga dahon ng lagundi ay maaaring magbigay ng lunas mula sa mga sintomas ng mamaso. Pangatlo, niyog. Hindi lang basta pagkain ang hatid ng niyog, kundi mayroon din itong mga antiseptic at anti-inflammatory na mga sangkap na makakatulong sa paglunas ng mamaso. Ang langis ng niyog ay maaaring ipahid sa apektadong bahagi ng balat upang mabawasan ang kirot mula sa pamamaga. Pang-apat, ampalaya. Kilala ang ampalaya sa kanyang gamot na epekto sa mga problema sa katawan, kabilang na ang mamaso. Ang mga sustansyang taglay nito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng pamamaga at kati. Ang pag-inom ng katas ng ampalaya o ang pagpapakulo ng mga dahon nito ay maaaring magsilbing natural na gamot para sa mamaso. Panglima, bawang. Hindi lang ito pampalasa sa mga pagkain dahil ang bawang ay mayroon ding mga antimicrobial at anti-inflammatory properties. Ang katas ng bawang ay maaaring gamitin bilang pampahid sa apektadong balat upang maging lunas sa mamaso.
Pang-anim, mansanilya. Ang mansanilya ay kilalang pampababa ng nerbiyos. Mayroon din itong mga anti-inflammatory at antibacterial na mga properties. Ang pagpapaligo sa tubig na may mga dahon ng mansanilya ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pagsugpo sa impeksyon. Pangpito, malunggay. Ang malunggay ay hindi lamang isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina at mineral, kundi mayroon din itong mga natural na sustansyang makakatulong sa pagpapabuti ng immune system. Sa pamamagitan ng pagkain ng mga dahon o pag-inom ng katas ng malunggay, maaari nitong palakasin ang ating resistensya laban sa mamaso. Pangwalo, oregano. Ang oregano ay hindi lamang isang popular na pampalasa sa mga lutuin, kundi mayroon din itong mga natural na katangian na makakatulong sa pagpapagaling ng mamaso. Ito ay may mga antibacterial at anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagtanggal ng impeksyon at pamamaga. Ang pag-inom ng tsaa mula sa mga dahon ng oregano ay maaaring mabawasan ang mga sintomas ng mamaso. Pangsyam, kamyas. Ang kamyas ay may mataas na antiseptic at anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga dulot ng mamaso. Ang katas ng kamyas ay maaaring ipahid sa apektadong bahagi ng balat o gamitin bilang pampaligo upang mabawasan ang sakit at pagsugpo sa impeksyon. Pangsampu, niyog-niyogan. Kilala ang niyog-niyogan sa pagiging natural na dewormer, pero mayroon din itong mga karakteristik na makakatulong sa pag-alis ng pamamaga at pagsugpo sa mikrobyo sa balat. Ang paggawa ng katas mula sa mga dahon ng bunga ng niyog-niyogan at ang pagpapahid nito sa mamaso ay maaaring makabawas ng kirot. Panlabing isa, bawang. Ang bawang ay hindi lang ginagamit sa pagluluto, kundi ginagamit din sa mga natural na paraan ng pagpapagaling. Ito ay mayroong mga sangkap na allicin na may antimicrobial at anti-inflammatory properties. Ang pagsasama ng bawang sa iyong dieta o ang pagpapahid ng bawang sa apektadong bahagi ng balat ay tumutulong makaiwas sa mamaso.
Panglabing dalawa, luya. Kilala ang luya sa kanyang anti-inflammatory at analgesic na mga properties. Ang pagsasama ng luya sa mga pagkain o paggawa ng katas nito at ang pag-inom nito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at sakit na dulot ng mamaso. Panglabing tatlo, guava leaves. Ang mga dahon ng guava ay may mga antibacterial at anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pagsugpo sa mga mikrobyo na nagdudulot ng mamaso. Ang pagsasalang ng mga dahon sa mainit na tubig at ang pagpapahid nito sa balat ay maaaring magbigay ng lunas mula sa mga sintomas ng mamaso. Panglabing apat, tanglad. Ang tanglad o lemongrass ay hindi lang masarap na sangkap sa mga pagkain at inumin, kundi mayroon ding mga antimicrobial at anti-inflammatory properties. Ang pagsasama ng tanglad sa iyong dieta o ang pag-inom ng tsaa mula dito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pagtanggal ng mikrobyo na nagdudulot ng mamaso. Panglabing lima, sampalok. Kilala ang sampalok sa kanyang natural na pampalasa sa mga lutuin. Ngunit mayroon din itong mga sangkap na makakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at pagsugpo sa impeksyon. Ang paggamit ng katas ng sampalok bilang pampaligo o ang pagkain nito ay maaaring magbigay ng lunas mula sa mamaso. Panglabing-anim, kulitis. Ang kulitis ay isang uri ng gulay na may mataas na antas ng bitamina at mineral. Ito rin ay may mga anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at kati dulot ng mamaso. Ang pagkain ng mga dahon ng kulitis o ang paggawa ng katas mula dito ay maaaring makabawas sa mga sintomas ng mamaso. Panglabing pito, bayabas. Bukod sa mga dahon ng guava, ang bunga ng bayabas ay mayroon ding mga properties na makakatulong sa pagpapagaling ng mamaso. Ang pagkain ng bayabas o ang paggawa ng katas mula dito at ang pag-inom nito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga.
Panglabing walo, talbos ng kamote. Ang talbos ng kamote ay hindi lang masustansyang pagkain, kundi mayroon din itong mga anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapabawas ng pamamaga. Ang pagkain ng mga talbos ng kamote sa iyong dieta ay makakatulong makaiwas sa mamaso. Panglabing siyam, makabuhay. Kilala ang makabuhay bilang tradisyonal na gamot dahil sa mga natural nitong sangkap na may mga antimicrobial at anti-inflammatory properties. Ang paggawa ng katas mula sa mga dahon ng makabuhay at ang pagpapahid nito sa apektadong bahagi ng balat ay maaaring makatulong sa pagpapagaling ng mamaso. Pangdalawampu, alugbati. Ang alugbati ay isang halamang gulay na mayroong anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang pagkain ng mga dahon ng alugbati o ang paggawa ng katas mula dito ay maaaring ipahid sa apektadong bahagi ng balat upang makatulong mabawasan ang sintomas ng mamaso. Mahalaga pa rin na tandaan na ang mga nabanggit na halamang gamot at home remedies ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng mga sintomas ng mamaso. Subalit, ang pangunahing layunin ay mapanatili at maging responsable sa ating kalusugan. Kung ang mga sintomas ay patuloy o lumala, mahalaga pa rin na kumonsulta sa mga propesyonal sa medisina upang makakuha ng tamang payo at gamot. Hindi lang palaging ang mga sintetikong gamot ang sagot sa mga karamdaman. May mga likas na yaman sa kalikasan na maaaring magamit para sa ating kalusugan. Gayunpaman, mahalaga pa rin na kumonsulta sa mga propesyonal sa medisina bago subukan ang anumang halamang gamot o home remedy. Ang mga nabanggit na halamang gamot at home remedies ay kailangan pa din samahan ng tradisyonal na kaalaman at hindi ito isang pampalit sa medikal na payo. Ang ating kalusugan ay napakahalaga, kaya tayo ay dapat mag-ingat at maging responsable.